Kaya kayo pinagpalit na ng iyong mga mahal sa buhay dahil pinagpalit na kayo sa maganda at magaling sumayaw sa mga kumikimbot-kumikimbot na nandyan lang sa inyong paligid, o di ba? So, mega love shout out everyone. So for today's video, another reaction ni Inday Pislat about Miss Marian Rivera. So, Marian Rivera. So, magre-react ako doon sa kanyang video dahil mga viral lahat yung mga video ni Miss Marian Rivera at maraming nagbigay ng bawat komento kasi daw ito siya, mga idol. Si Marian Rivera daw pag nagsayaw, kahit yung suot niya malaki, nakapajama or nakaano yung suot niya, habang siya ay sumasayaw, umaani na ng milyon-milyon views. Yes. So, ito yung aking reaction na naman. Pero bago ako magpapatuloy sa mga hindi pa nakapag-like at nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, baka naman kung gusto ninyo yung mga ganitong klase ng mga content, pa-like at subscribe niyo na rin. At saka bell all niyo na rin si Inday Pislat para updated tayo sa mga videos na i-upload ni Inday, di ba? So, maraming nagsabi na bakit daw po si Marian Rivera, patabulol ngayon, na nagsayaw, na lumaki, malaki na naman yung damit niya, umaani na ng maraming views. Yes, si Marian, hindi na natin kailangan ikumpara yung bawat sarili natin kay Miss Marian Rivera dahil siya ay sikat na anuman ang kanyang suotin, magkakaroon talaga siya ng milyon-bilyon views kasi siya ay isang artista. At saka, correct ko lang po kayo ha, wala po sa paghuhubad, wala po sa pagpapaalog ng mga hinaharap, makakakuha kayo ng maraming views. Nasa pagkukontent po ng tama, ng maganda, pagkukontent po na maaliw mo yung tao or may matutunan sa'yo kaya ka i-subscribe or i-follow. So, wala yan sa suot or wala yan sa paghubad-hubad or kung anong suotin mo. Nasa pagkukontent po ng maganda. Ano ba yung mga magagandang content? Ano ba yung mga content na may maipupulot or may matutunan? Ayan, bulol ka agad. Yung mga content na, mga informative content na may matutunan yung mga tao na makapanood sa iyong videos. Yun po, yun mga idol, mga palangga, mga kapislat. So sa mga Bisaya, Wala na sa paghubad-hubad, paghubo-hubo ang mudaghan inyong voice, mudaghan inyong mga nagsubaybay naa na sa content. Pero naa gyud diri, dili gyud nato na malikayan, dili na gyud nato na siya mapugngan. Nga bisan pag unsaon, di gyud na mawala ang mga nagpabadlong diha sa social media nga naghubo-hubo na lang. So kay mao gyud na ilaha, dili na nato sila matagsa-tags, dili na nato na sila mapugngan kay diha sila nikita, diha sila nabuhi sa inaana nga paagi, diha sila nakakwarta, o di ba? So kasi maraming nagkaano kay Marian Rivera na bakit daw si Marian ang laki-laki ng sinuot niyang damit, so umani ng milyon-milyon. O di ba? Siyempre, artista yun si Marian. At saka kayo rin mga kapwa babae, huwag kayong mag-ano. Dahil ngayon sa panahon natin ngayon, lalo na sa Pilipinas, marami na nangyayari na hindi natin maipaliwanag. Maraming mangyayari na hindi natin inaasahan. Talamak ngayon, kumakalat na dyan sa Pilipinas yung mga krimen, yung rape, mga kabit. Kabit si kapitbahay, kabit si kumpare, o di ba? So, hindi na yun maiwasan kasi nakaugalian na ng tao na tumingin sa maganda. Yung mga malayo, pinagpapalit sa mga malapit. O, di ba? Kasi minsan, hindi na siya masaya ba sa malayo. So, nakikita niya yung kanyang kasayahan doon sa malapit at magaling. O, di ba? So, ayan, mga palangga, hindi natin minsan kailangan na ipakita yung ating tinatago dyan sa loob para lang panoorin tayo, mga palangga. So, i-explain ko pala kung bakit ako naka-mic ngayon kasi umuulan, maingay at saka maraming sasakyan na dumadaan. Kaya ginamitan ko ng mahiwagang mic yung aking salita para marinig niyo ng klaro. O, so, di balik tayo sa aking topic. So, dahil sa paghubad-hubad ng iba, maraming tao na naaaliw. So, hindi natin yan maiwasan. Pero marami ding tao na hindi nagugustuhan yung mga ganyang content kasi dinadaan nila sa pahubad-hubad. So, kaya nga kayo iniiwan, di ba? Di ba? Kaya nga kayo iniiwan kasi may tao talaga na hindi masaya sa ginagawa or hindi na sila masaya sa kanilang bawat partner kasi hinahanap na nila yung mga maganda, magaling mag-performance, magaling yung mga performance. So may ibang tao na hindi satisfy pag kulang yung performance mo bilang Bilang ikaw, di ba? So alam nyo na yung gusto kong sasabihin. Minsan pinagpalit ka sa malapit dahil hindi dahil mahal niya yung malapit, dahil sa panandaliang ligaya o ganun. So, minsan kasi dito sa social media, lalo na sa platform ng Facebook ngayon, dito mo makikita ang iba't ibang mga malalaswa na hindi kaaya-aya ng mga nagko-content para lang dumami yung kanilang mga views. Ginagawa na nila lahat, naghubad-hubad na sila para kumita at para makarami ng views. So, alam niyo yung makikita, ang masasabi ko lang sa inyo mga ka-idol, ngayon dahil kaya kayo yung mga asawa na pinagpalit or yung asawa nila tumitingin na sa iba dahil nakikita na minsan sa Facebook, nakikita na minsan sa social media yung mga ginagawa ng iba. Yung iba na sumasayaw na nakapanti at nakabra. Kaya kayo pinagpalit na ng iyong mga mahal sa buhay dahil pinagpalit na kayo sa maganda at magaling sumayaw, sa mga kumikimbot-kumikimbot na nandyan lang sa inyong paligid, o di ba? Charot lang. Kaya dapat kayong mga misis, tayong mga misis, dapat alam natin kung paano natin paligayahin yung ating mahal na asawa. Paano naman halimbawa kagaya ni Inday, ang layo-layo ko, di ba? Sinong magpapaligaya sa aking minamahal doon sa Pilipinas? O ganun yun. Unfair naman, di ba? Pag ipalit tayo doon sa malapit, kinakagat ako ng mga lamok dito, Diyos mio, Marimar. So, ay yung mga sinasabi ko is, parte lang yun ng mga pagkaaliw ko. Pero hindi natin maiwasan dahil kasi ngayon, ayaw natutumba na sa nakikita natin sa social media, sa pinupost na ng iba, yung mga nangyayari na hindi maganda sa Pilipinas, maraming mga na-rape, maraming mga asawa na pinagpalit sa iba. Hindi natin masasabi na yun ang dahilan, pero mas nakikita kasi natin yung mga hindi maganda, hindi kaaya-ayang ginagawa ng mga nag-a-upload, ng mga nagko-content, ng mga nangangarap na maging isang influencer. So, napakalungkot isipin na makikita mo na ngayon sa iyong cellphone ang bawat ginagawa ng mga nagko-content para lang makarami sila ng views. So, gumagawa sila ng mga ganong klaseng content. So, di ba, napakalungkot. So, sana na matigil, pero malayong matigil yan. So, malayong matigil yan. Ito na lang yung aking maibigay na mensahe sa mga kababaihan. Huwag ninyong hayaan Na pumangit kayo sa paningin ng inyong asawa or bana. Ayaw ninyo pasagdahi ang inyong kaugalingon nga ang inyong bana dili na ganahan sa inyo ha, bahalag walay kwarta, kinahanglan gwapa kita sa pananaw sa tuwang bana kay mao nay atong kalipay, o dili ba? Charot. <laughs> Ayaw pasagdi nga ang imuhang lawas bisag og tungod kay wala tay kwarta, wa tay kapalit og mga gwapo nga sanina, wa tay kapalit og perfume, pasagdahan na lang nato ang ato ang kaugalingon aron si mister mo tan-aw didto sa gwapa. Kay dili gid nato malikayan, labi na karon sa mga sa probinsya, sa bukid-bukid or sa nagkalaing-laing lugar sa Pilipinas nga naa gyud tawo nga mahilig magpapula-pula sa ngabil, magpaipok-ipok, o dili ba? So, pildi ta og mao nay ipulita sa mga ingon ana, mapildi ta kay di ta kabalo magpaipok-ipok, di ta kabalo magpapula-pula sa ato ang wait. So kamo din ha, dili tungod kay wala mo'y ikapapula-pula sa inyong wait. Ayaw pa dihado, ayaw pag <laughs> paningkamot pagwapa sa pananaw sa imuhang bana aron dili ka ilisan adtong nagpaigot-igot dito sa Dublin kay nagpa nangayo pa nga fee. So bitaw, balik seryoso ta. Bisag unsa kalagyo nato sa ato ang bana or ato ang minahal sa kinabuhi, dili nato siya ibaylo sa mga panandali ang butang. Charot. <laughs> O, di ba? So, dili gina siya malikayan sa matag ang sa tawag ani, matag bana og asawa nga naay mga pagsulay, nga naay mga pagsubok nga moagi sa kinabuhi. Dili lang ta magpadala, magpatintal, magpadala sa emosyonal kay naa sa ulahi ang pagbasol, charot. So nabisaya na lagi ko karon. So mas nindot kong Bisaya ko, no, kay mas more on daghan ako ang maistorya, more on talkative ko kung Bisaya ko, kung gamiton gyud nako ang ako ang kaugalingon nga dialog. So usahay man gud, mga palangga, kung mag Bisaya ko, naa man gud miingon nga wa sila nakasabot kung unsay ako ang gipangyaw-yaw. So mao na siya nga magtagalig-tagalig ko gamay. Pero wala na gud ko'y lugar nga mag-edit pa, mag-type pa, magsulat pa og letter din na sa matag video nako kay usahay man gud ko mag-upload ko, dili na nako i-edit, idiretso na nako tungod kay wala ko'y oras. So busy kayo ko og paningkamot, panigtiil diring dapita, mga palangga. So isip ko sa ka inahan, usa ka yaya, usa ka vlogger, charot, nangandoy nga mahimong vlogger one day. So gitry nako ako ang best nga mapadayon nako ang ako ang nasugdan diri dapita. So mao ni siya nga nagkayagaw usahay ang ako ang video, pagpasensyahin ninyo tungod sa kaula nagulan sa gipaningot ko, giigang ko nga di wa ko kasabot sa akong gibati, gipamaa ko og lamok kay dagko ra siya og kuan ba, grano ang ako ang mosquito, di ba makasulod ang mga gagmay nga mamaak. So mao nang lihok kay ko, sige ko pangatol dito sa akong tiil, sige ko pangatol kay gipamaak kong giti. So ina ani. So, dili na ko magdugay sa ako ang mga gipangyaw-yaw. Hinaot nga katong tanan nga akong gipang-istorya sa inyo ha, wala to ninyo gisulod sa inyo ang dughan. So, sa baho lang wala ang personalan. And this is Inday Miingon nga bahala pobrita sa ato ang pagpuyo. Magpuyo ta nga magmalinawon ug walay kaaway sa ato ang isig katawo. Ug ako mingon, bye-bye, maayong adlaw sa tanan. God bless. Mwah.